Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin yung revelasyon na pasasabugin ni VP Sara mga idol. Nakaka-excite lahat ng moment na yun mga idol. Can't wait for that revelation. So ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo kung saan sumablay ang scripted na paninira ng Buwaboys Committee kay VP Sara. Let's go!
Sa loob ng 9 na buwan mula February hanggang September 2023, habang nanunungkulan bilang Head of the Procurement Entity ng Department of Education o DepEd, buwan-buwan umano nakakatanggap ng envelope si dating DepEd Undersecretary Gloria Jumamil Mercado. Ang laman, tig 50,000 pesos kada envelope.
Wow, sana all additional 50,000 sa loob ng envelope, no? Galing.
Madalas daw ang nag-aabot sa kanya ng envelope ay si Assistant Secretary Sunshine M. Fajarda.
Ah, di naman pala mismo si VP Sara. Akala ko si VP Sara mismo eh. Sa akin mga tagapanood, think about it mga idol. Para saan kaya tong 50K na nakasobre, no? It seems suspicious kasi bibigyan ka ng 50K na nakasobre without any documentation or receipt about that amount kung para saan yun.
Tama.
Diba? And every time binibigay sa kanya yun ni Asec Fajarda, lagi daw sinasabi na galing daw yun kay VP. So kung i-analyze natin ang pangyayaring ito, may nakikita akong posibleng motibo ng pagbibigay ng pera dito kay Mercado. From the moment na binibigyan siya ng sobreng may 50K for 9 months, nakita na ng nagpapabigay ng sobre na yan na magagamit nila ang issue na to kay VP Sara. Think about it. Bakit magbibigay ng 50K monthly ang pinaka-head ng department nyo? Lalo't hindi niya naman ito lubusang kilala o kakilala unless gustong mapahamak nung head of department na yun. Pwede. Diba? So tingin ko may gumamit dun kay Asec Fajarda para ibigay dito kay Gloria Mercado ang sobre na yon na may kasamang script na galing kay VP Sara yan. Kasi kahit ako, magtataka. Lalo't di ko naman personally kakilala si VP Sara.
Tama.
Bakit ako bibigyan ng 50K monthly without any valid reason for her to do it? Diba? So napaka-suspicious ng sobre na yan mga idol.
At ang sabi, galing daw ito kay Vice President Sara Duterte. Sa gitna ng pagdinig, inilabas niya ang mga sobre.
Diba? Ang galing ng mainstream media. Sa gitna daw ng pagdinig, nilabas daw ni Gloria Mercado ang 9 na sobreng ito. Eh bakit hindi in-emphasize ng mainstream media ang pangyayaring ito? Watch.
She, Asec Fajarda, is she still in the office of the OVP, DepEd? Would you no? She's with the OVP right now. Okay. And you mentioned that she would give you the envelopes. Would you recall if the envelope had a marking Hope po, no?
Yes, Mr.
It was labeled as Hope. Was this typewritten?
Chair.
Was this printed?
No, it's written.
Written. Would the handwriting be familiar?
I'm still keeping those envelopes.
Oh, you
Alam mo ah, tinanong kung familiar ba daw siya sa handwriting. Pero ang sabi niya, she still have the envelope, di ba? Sige, tingnan nyo guys kung anong susunod na mga sasabihin niya. Game.
still have the envelopes. Mr. Chair, may we request perhaps that these envelopes be produced as object evidence for this committee?
Di ba nire-request nila na ibigay daw o ipakita sa kanila ang mga envelopes na yun, di ba?
So perhaps in a...
The envelope, I think, was already, the content of the envelope was already donated.
Yes.
But with respect to the envelope, you still have it in your possession. Tama po ba?
It's in my home.
Okay, so
Okay. Di ba sabi niya, it's in my home? Di ba?
may we request Usec Mercado to please, dala po ba ninyo ngayon?
Hindi po.
Hindi. So siguro
Hindi daw, di ba?
in the next scheduled hearing, may we request na pakidala po ninyo para mai-ano po namin.
O, di ba? Na-request silang pakidala daw, di ba? Watch what's gonna happen after magkaroon ng press ko ni VP Sara na pinabulaanan niya ang mga paratang ni former USEC Gloria Mercado. Watch.
I think it's fair for you to be given the opportunity to reply to the Vice President.
That's very sad. I think I don't want to do this, but since siya na yung nagsabi, i-turn over ko na yung envelope.
O, di ba? I-turn over ang envelope o binigyan kanila ng 9 envelopes dyan na may nakasulat na hope sa mga sobre na yan. Dapat linawin mo yun, ha? <laughs>
The envelopes where the money was.
Comsec, paki-kuha po yung
So it's 9 envelopes. So it says hope and the amount is there.
envelope.
Di ba? Ang sabi niya, it says hope daw and the amount is there. Pero binanggit niya sa hearing na yan na di niya binuksan ang envelope na yan habang nasa DepEd pa siya. Di ba? At binuksan niya lang daw yon sa harapan nung pinagbigyan niya ng pera na yan. At doon niya lang nalaman na 50K daw ang laman, di ba? Doon pa lang sablay na naman ang pinadala niyong puppet niyo na script reader para siraan si VP Sara eh. Di ba? What a pathetic move ng Buwaya Committees. <laughs>
Kasi ang sakit naman noon, ordinaryo lang akong trabahante tapos inano ka ng vice president, di ba?
Eh kung corrupt government worker ka naman, eh deserve mo yan, madam.
It's very painful.
Ayon
Yeps, it's very very painful po talaga. Lalo pag nahuli ka na nagsusolicit habang ginagamit mo ang pangalan ni VP Sara. Masakit talaga yun.
kay Mercado, kahit kailan ay hindi daw niya binuksan ang mga nasabing envelope noong nanunungkulan pa siya sa DepEd.
Wow. Alam nyo, may kaso na daw dati sa ombudsman tong si Gloria Mercado eh. Sabi nung kaibigan ko na nag-share sa akin ng mga info. So kung may record ka na sa ombudsman, di ba hindi mo naiisipin kung para saan yung pera sa sobre na yon, di ba? Kasi nasa human nature na po na pag binigyan ka ng ganyang halaga, eh excited kang buksan yan, bilangin at gastusin yan. Di ba? Pero ma'am, ikaw di mo binuksan? Bakit? Dahil ba sobrang nipis ng laman? Sa bagay, sabi niya siguro, maliit na bagay lang to. Ayoko yan. Gusto ko 16 million. Di ba, madam?
Nang magretiro na,
I sought some advice and they just advised me to donate it to a non-government organization, which I did.
O di ba? Again, yung sabihin mo na dinonate mo ang pera na yan sa non-government organization is so damn impossible. Maliban na lang kung santo ka.
And that's the only time that I opened those envelopes in front of the people that I was donating it. And it was 50,000 per envelope.
The reason why you are considering all these concerns is because you believe that the envelope is a bribe. Do you agree?
And this is the moment na dapat she write on the script of the Buwaboys Committee. Kaso, ang sabi ni Madam?
Yes or no, ma'am?
It's kind of harsh word to use,
Sumakay ka, sige. Sabi niya, it's kinda harsh word to use. Nako, napa-facepalm ang mga nagpadala sa'yo sa Buwaboys Committee na yan. Hindi ka ba na-briefing ng mga amo mo na dapat oo na lang ang sinagot mo right away? Napaghahalataan kayo na scripted yan. Ano ba naman, madam?
bribe. Because if, oh, oh, mommy,
Or should I say, it is a means to influence your decision being the hope?
it could be.
Di ba? Wow. So, ang bribe na yon is to influence her decision as a hope. Alam nyo, may malaking loophole ata sa ganong narrative. First, kunwari ako si VP Sara with a corrupt mindset. Maglalagay na ako ng kakilala ko sa Hope para sure na pwede kong i-bribe. Di ba? Para siguradong hindi ako ilalaglag kasi kasama yan sa corruption member ko eh. Di ba? Second, kung hindi ko personally kakilala yan si Mercado tapos iba-bribe ko to influence her decision as Hope, Eh di third, parang pinahamak ko ang sarili ko nun. Di ba? Imagine that stupid narrative na ibabribe mo ang taong di mo naman talaga totally kakilala. That's fucking stupid. Di ba?
Sa kanyang affidavit, sinabi ni Mercado na noong October 2023, sinabihan daw siya ni Attorney Reynold Munsayac na dating Assistant Secretary ng DepEd for Procurement tungkol sa isang bidding.
He suggested in the presence of other officials who was with me that the bidders should just discuss among themselves. Mag-usap-usap na lang para hindi masayang yung pera ng 2023. I firmly asserted that the procurement must be implemented and conducted in strict adherence with the rules.
Kasunod umano nito, ipinatawag na raw siya ng Chief of Staff ng Vice Presidente na si Zuleika Lopez at pinagbibitiw na siya sa kanyang katungkulan.
I was informed that I should tender my resignation effective that day. I refused to resign and I insisted on departing from service through voluntary retirement. The timing of my meeting with Ms. Zuleika struck me as more than coincidental. It gave me the impression that my candid responses was the real reason behind the push to relieve me of my office.
Galing ng kwento, di ba? Buti na lang nandun si Attorney Munsayac para makapag-rebuttal kay Mercado.
Sasang-ayon po ba kayo if I would say na yung pagtanggi nyo kay Attorney Reynold Munsayac na pag-usapan na lang yung 2022 continuing fund, ang dahilan kung bakit kayo pinagre-resign ni Attorney Zuleika?
That's very speculative, ma'am.
From your point of view, ma'am,
O, di ba? Hindi siya maka-oo kasi alam niyang nandun si Attorney Munsayac eh, na kayang i-debunk ang mga pinagsasabi niya eh.
it can be right, it can be wrong, but from your point of view,
It could be.
Pinabulaan na naman ni Attorney Munsayac ang pahayag ni Mercado.
Wala akong dahilan o interes o inklinasyon na magbigay ng isang illegal na order sa isang publikong lugar na may mga tao na hindi ko man lang kilala.
Correct. Good rebuttal, Attorney Munsayac. Why the hell should he do that? That rebuttal makes sense. Imagine magbibigay siya ng illegal order sa mga taong di niya naman kilala. Baliw lang ang gagawa nun. Di ba?
Sabi ko, ano ang plano nyo dyan? Kasi kung itutuloy nyo yung post-qualification at maglalapse yan, hindi na aabot yan sa December 2023. So mag-decide na kayo kung ire-rebid nyo yan. Kasi kung ire-rebid nyo yan, hindi masasayang yung pondo, mayu-utilize pa yan bago mag-end yung 2023.
Di ba? So yun ang sinabi ni Attorney Munsayac na taliwas sa sinabi ni Mercado. Di ba? Ang galing gumawa ng kwento. Parang si Mabilog lang na may paiyak-iyak pa, di ba? Buset.
Sa isang press conference, sinabi ni VP Sara Duterte na kaya daw pinagbitiw si Mercado ay dahil sa issue ng trust and confidence.
Nag-solicit siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization.
Inilabas
O, di ba? Ito yung hidden issue sa affidavit niya eh. Di ba dapat binanggit niya to? Kaso di niya ginawa, di ba? Para ano? Para pagtakpan ang totoong kasalanan niya kung bakit siya pinag-resign.
Tama.
Di ba mga idol?
Ng OVP ang isang liham na pirmado ni Mercado kung saan ay binanggit ang pangalan ni Vice President Sara Duterte. Kalakip nito ang breakdown ng mga kagamitan at total cost na nagkakahalaga ng 16 million pesos.
Oh. Kaya naman pala ayaw mo nang binibigyan ka ng manipis na sobre, madam. Kasi 16 million pala ang gusto mo. Sa bagay, mas marami nga naman yun. No?
Bagay naman na sinagot ni Mercado sa hearing.
So we made a presentation to almost all the corporations. And then some of the corporations appreciated that it's a very important program. So some of them committed. I explained properly. I did not solicit. There's no money involved there. These are equipments. Walang cash po doon. Equipment siya na ito-turn over sa
Equipments naman daw. Well, may kasabihan nga na kapatid ng sinungaling ang magnanakaw eh. Di ba? You can say whatever you want, lie whenever you want, go. Enjoy. Kwento mo yan eh. Kailan ba kasi umamin ng isang salarin sa isang krimen na siya ang may kasalanan?
Tama.
Di ba? Walay.
So I feel very sad that up until now, the VP has not been appraised as I explained it to her people.
Sa kanyang opening
Again, kwento mo yan. Sabi mo lang yan. Kasi nabuking ka sa kasinungalingan mo. Kung malinis ang konsensya mo at wala kang ginagawang kasalanan, ba't di mo yan sinabi sa affidavit mo?
Tama.
Di ba? So meaning gumagawa ka lang ng scapegoat at ang ginamit mo is yung lunch at yung sinabi ni Atty. Munsayac sa'yo. Simple as that. Di ba?
statement naman, sinabi ni Congressman Joel Chua na may mga naririnig siyang akusasyon at insinuations sa kanilang komite na ito raw ay isang political exercise o atake sa isang individual.
Bakit? Hindi nga ba? Mga boss, hindi na bobo mga Filipino ngayon. I'm sorry to say, and that's very unfortunate for all of you. Huwag nyo kaming gawing tanga. Obvious na obvious ang galawan nyo na demolition job sa credibility and image of Dutertes. Hindi nyo na po mabibilog ang ulo namin.
Tama.
Okay?
Klinaro ni Chua na nais lang daw ng komite na matiyak kung paano nagastos ang sinasabing confidential fund ng OVP.
I must stress at this point that the sheer vastness of these potentially misused funds sets this matter apart from other instances of irregularity and disallowance.
What the?
Alam nyo, <clears throat> sigurado ako na aware kayo na nasa Supreme Court na ang issue na yan. At dapat sa Supreme Court lamang ang tamang venue para pag-usapan yan. Pero bakit binrought up nyo yon sa budget proposal ng OVP?
Tama.
Para ano? Para magmukhang di kayo sinasagot ni VP Sara sa mga questions nyo, di ba? Alam kong alam nyo ang batas na pag nasa Supreme Court na, di na dapat yung pinag-uusapan sa labas ng Supreme Court. Pero binrought up nyong lahat sa budget hearing, di ba? Kaya di kayo sinasagot ni VP Sara sa mga questions nyo about that confidential fund. Bagay na dapat i-emphasize din ni VP Sara pag muli siyang humarap sa committee na yan. Diba mga idol?
Tama.
These amounts easily surpass the threshold for the crime of plunder under our laws.
Diba? Now they are establishing plunder and betrayal of public trust para makapagsampa sila ng impeachment complaint laban kay VP Sara. So nung tinanong ni Ted Failon itong si Congressman Chua kung saan nila napulot itong former USEC na to, ang sagot ba naman niya is di niya daw alam. Nagulat na lang daw sila na magpapasa daw ng affidavit ang isang former USEC daw ng DepEd. Imagine that. Doon pa lang something is fishy na eh. Alam mo yung di ka panipaniwala ang timing ng pagsulpot nitong si Mercado na parang kabute? Para magbigay ng affidavit at mag-spit ng kasinungalingan dyan sa Buwaboys Committee. Diba? Again, sablay na naman ang scripted na paninira ng mga Buwaboys sa Kamara. Sakit naman nun. Ang dami nyo ng attempt na paninira kay VP Sara pero di pa rin kayo makaisa. Pathetic.